Sa amin sa Senado, natatandaan ko, sinasangguni rin sa amin sa mga miyembro ng BICAM yung mga nagdi-disagree ng mga provisions. Nag-ugat itong 26.7 billion kasi nga hindi namalayan ng mga senador. Kasi pagbalik, pag-resume noong suspended na bicameral conference, alam mo rin ito, Ted, na halos pirmahan na lamang.
Kumpiyansa ka, nagtitiwala ka na yung mga napagkasunduan ng una, yun na yun at pumirma ka kasi yun ang iyong assumption na walang isiningit.
Oh, yung good faith na tinatawag ng budgeting process, kung may nakabantay, eh, maski papaano magkakahiyaan.
Yes.
Eh, bakit nga ba pagkalihim-lihim ng bicameral conference at sinasara yung pinto at bawal yung media, pagkatapos ng mga formalities, mga niceties, eh bawal na yung media, labas kayo, pati yung mga ibang staff.